Sabi niyo ho kanina na since two thousand twelve, ah, kliyente niyo na ho si Alice Guo, tama po ba?
Yes, sir.
Hindi ho pamilya niya, but si Alice Guo.
Si, Al- si Alice Guo lang.
Oo. Ah, pero doon po sa isang pagdinig namin, nung pumupunta pa siya dito, ah, flatly dineny niya nakakilala ho kayo.
True.
Sinabi niya na hindi kayo magkakilala.
Opo.
Ah, ano masasabi niyo ho doon?
Nagsisinungaling po siya.
Okay. And ah, gusto ko matanong ho sa inyo. Ah, kanina, ah, again, no, susundan ko lang ho yung ah, mga tanong ng ating chairperson na pa- may papakita po akong slide, no? Kaya ho napakala-, napakahalaga po yung inyong presensya ho dito dahil kayo po yung nagko-connect between Alice Guo at itong dalawang ah, na-raid na Pogo Hub. Slide three, ah, ano, Carla. Ito yung Hongsheng Gaming Technology at Zunyuan. Dahil ah, nung tinignan ho namin yung mga dokumento, twenty-five times po lumabas yung pangalan ho ninyo sa mga iba't ibang dokumento. Kasama na ho nga dito yung family business ni Alice Guo at ah, dito po sa Hongsheng at sa Zunyuan. At alam naman ho natin na yung Zunyuan, ito po yung, ah, Hongsheng at Zunyuan, ito po yung na-raid. At ah, ngayon po ay kinakasuhan na yung mga taong nasa likod po nitong Hongsheng at Zunyuan. Um, gusto ko lang ho ulitin yung tanong, sino ho nagpakilala ho sa inyo sa Hongsheng? Unahin ko muna po yung Hongsheng.
Sir, ah, si
Ah, pa, pa.
Si Alice po, di syempre kliyente ko po siya. Ngayon, siya yung nag-refer sa akin. Ang, ang kausap ko mismo sa Hongsheng, siya rin mismo. And then, please assist yung tauhan niya. For every document na kailangan ko para sa incorporation ng company, yung tauhan niya ang nagpo-provide sa akin.
Okay, so ang unang unang nag-advise sa inyo ay si Alice Guo.
Yes.
And then, in-endorse ho kayo dito kay Laila.
Yes.
Kay Laila Tulio.
Yes, sir.
Oo. At ah, sino ho nag-provide ng mga incorporators, pangalan ng incorporators ng Hongsheng? Unahin muna natin Hongsheng.
Miss Alice po.
Si Miss Alice Guo nag-provide ng mga pangalan doon.
Yes. And anything na kulang, pag may queries ako, uh, I go back to Miss Laila.
Ah, kung mayroon kang queries kay Laila.
Yes.
Sino ho nag-deposit ng capitalization? Kayo ho ba nag-deposit?
Hindi po.
Sino ho ang nag-deposit?
Kasi ang sistema ngayon ng ano ng S E C sa capitalization, ah, hindi naman nag-i-indicate kung kung nilagay yon. Wala akong ano eh, kung nilagay yung ano yung actual amount ng investment.
Di ba ipapakita nyo yung deposit slip?
Wal-, wala na pong ga-, ganun ngayon.
So ano na ho ang proseso ngayon para ipakita na may capitaliz- may capital ng Hongsheng?
Uh, the usual pro- dati may treasurer's um, affidavit for the ano for the deposit and everything.
Correct.
But now with the present uh, S E C rules, wala na pong ganon. So it goes to the process na uh, isasubmit mo sa S E C portal lahat ng detalye, everything. And then um, babalik yon kung may question under review ng S E C, anong kailangan mong baguhin. Ah, kaya nga andun yung, yung, ah, email address ko y- para masagot ko kaagad yon at ma-process kaagad.
Okay, pe- pero ho yung ah, ano hong evidence na meron ho siyang capital na? Anong evidence na dapat ipakita sa S E C na may, siya ay adequately capitalized?
Wala po.
Wala nang ipapakita.
Wala po.
Oh, pero sa pagkaalam nyo, sino ho ang naglagay ng capital sa Hongsheng?
Hindi ko rin alam.
Okay, sige po. Um, ito ba hong si Laila ah, Tulio, nakilala niyo ho in person?
Kilala ko siya, nakikita ko siya, at nakakausap over the phone.
Nakausap mo siya?
Yes.
At ah, nagkita ho ka, I mean, ah, may, may physical interaction.
There was a chance. Yes.
Okay. And pag, sa pagkaalam niyo, sino ho si Laila sa, ano hong relasyon ni Laila kay Alice Guo?
Si Leila is assistant ni Miss Guo.
Okay. Assistant siya ni Miss Guo. Okay. In her family business or sa City Hall or ano po ang kanyang...
I think sa Q J J Farm.
So sa kanilang mga family business. Okay. And then itong mga pangalan na ibinigay sa Hongsheng, um, gumawa ba ho kayo ng due diligence kung itong mga taong to ay totoong tao o hindi? Dahil sa mga pagdinig namin, marami ho talagang luma- ka- kanina narinig nyo lang yung pang, ng, nila Mister Linsangan at uh, Mister Chua at ni Mister Ang. Na, at nakita rin namin to sa ibang mga pagdinig na maraming mga tao na hindi nila alam, ginagamit na nila yung kanilang pangalan. In this case, sa Hongsheng, nag- gumawa ba kayo ng due diligence?
There was no, uh, due diligence kasi andun yung presumption of regularity.
So binigay lang sa inyo ni Alice yung pangalan at in-incorporate niyo.
Yes. Yes.
Okay. Punta naman ho tayo sa Zun Yuan. Ah, kanina, sino ho nagpakilala ho sa inyo sa Zun Yuan?
Sa Zun Yuan, si Alice pa rin. Kasi, ah, sabi ko nga, ang kliyente ko lang sa Tarlac, si Alice.
Okay.
So whoever, kung, kung sino man makakakilala sa akin, it's always Alice.
So si Alice ho ang nag-introduce ho sa inyo sa Zun Yuan.
Yes. Ang sabi niya, please assist.
Attorney Joy.
Okay. And then uh, after that, si Attorney uh, Phil Joy ang naging uh, parang uh, coordinator.
Yes. Yes.
Who gave the names sa, ng mga incorporators?
Si Miss Alice din.
Si Miss Alice rin ang nagbigay sa Zun Yuan. So, makikita ho natin in both instances ng Pogo Hub na Hongsheng, Pogo Hub ng Zun Yuan, si Alice ang nag-provide, si Alice ang kumontak muna sa inyo to incorporate, kayo kasi being a, uh, I would assume a consultant, no?
Yes.
Siya rin nag-provide ng pangalan.
Yes po.
Pati address ba at T I N number, siya rin nag-provide? Lahat ng detalye?
Lahat po yon, lahat po yon. Basta kung may kulang, ah, magre-refer ako kay Attorney Joy.
Oo. Pero initially, siya ang nagbigay.
Yes.
Okay. So makikita natin, active participation siya dito sa Hongsheng and Zun Yuan.
I think so.
On the contrary na sinasabi niya wala siyang kinalaman sa Pogo. Anong tingin niyo ho doon?
Kasi um, ang sinasabi niya is nag-bridge siya. Hindi ko rin masasabi na hindi siya involved kasi yung sa first uh, company, corporation, ang may-ari, ang lease contract is under the name of Baofu. And ang representative niya, Alice Guo. So hindi pwedeng magkahiwalay yon. Andun la- lagi yung bearing ni, pangalan ni Alice.
So ang lumalabas ho, siya yung may-ari, siya yung presidente ng Baofu, di ba? At one point.
Yes.
Ah, ang Baofu po ang lessor, correct?
Yes.
Ang lessee is Hongsheng and Zun Yuan, correct?
Yes po.
But at the same time, siya rin ang incorporator ng Hongsheng and Zun Yuan dahil siya yung nagbigay ng mga pangalan eh.
Hindi nakalagay yung pangalan ni Alice Guo.
I mean, so, sorry, siya yung nag-initiate to incorporate. Tama? Kasi tinawagan kayo, siya nagbigay ng pangalan, at kayo lang gumawa ng papeles.
Siya ay nag parang ano, parang ni-refer niya yung services ko for that. So, ah, siya pa rin yun.
Correct, correct. Tama nga. Siya ho. Kasi siya nagbigay ng pangalan, di ba?
Yes.
Nung na-incorporate niyo itong Hongsheng at uh, Zunyu, uh, uh, let's go to Hongsheng first. Nung na-incorporate niyo itong Hongsheng, di na-incorporate na, tumatakbo na itong corporation. Sino na ho ang mga kausap niyo doon?
After the incorporation, when I submitted the articles of uh, S E C uh, Certificate of Registration, tapos na po yung serbisyo ko doon.
Okay, tapos na, well, hindi niyo na kinakausap yung mga registered, uh, di ba may president, treasurer.
So, wala na po. Wala na po.
Okay, sa Zun Yuan po.
Ganun din po. The moment na natapos ko yung ah, registration, deliver sa kanila, bayaran ang billing fee ko, reimbursement of expenses, tapos na ang transaction ko.
Okay.
Uh, was there any instance na after ng transaction, nagka, nakausap niyo pa si Alice Guo at uh, dito po in relation to the Hongsheng and Zun Yuan?
Hindi na po. Hindi na po. Kaya nga po, ano eh, nagtataka ako kasi pina, tinignan ko sa S E C portal, may nakalagay pa na um, increases ng capitalization.
Correct, oo.
So I was curious kung sino ang gumawa nun. Kasi baka, na, naisip ko rin yun na pwedeng im- i-implicate nila yung pangalan ko uh, without my knowledge, tapos uh, lalabas ako ang may gawa. So from there, uh, as per my letter, uh, sinend ko pati yung mga copies ng increases, in-indicate ko doon na hindi ako nakabase sa Capas. Yung, yung pangalan na nakanotaryo doon is the same name na binanggit ni Alice doon sa May twenty-two uh, hearing wherein I have a transcript of that hearing. So from there, nakita ko na ito yung ano, ito yung, it's the same person na gumawa ng contract nung sa chopper niya sa ano, sa um, yung May twenty-two hearing na yon.
Ito si Attorney Phil Joy.
Yes, sir.
Correct. Sino ho nagbayad ng professional fee ninyo nung in-incorporate niyo ang Hongsheng?
It uh, ang usual procedure, sir, is ano, when I finish the the work, I send the billing. Ay, hindi ko alam kung sino yon, pero I presume, syempre, ang kausap ko si Alice, si Alice ang magbabayad.
Paano kayo binabayaran?
Either GCash or either deposit sa uh, B P I account ko.
At uh, 'di ba pag nag may GCash, may may sender 'yun eh.
Yes.
'Di ba? May sender siya or any any, any deposit may sender.
Pero pwede niyang gamitin kahit sino.
Sinong Oh, correct. But sino ho ang ah, ang sender doon? Al- Natandaan tandaan niyo?
Hindi mo malalaman.
Can you provide that to the committee para malaman namin sino ang sender?
I, I will check, sir.
Oo. Kung ma-provide niyo, mas maganda ho yan. Para malaman namin direkta na meron, hindi lang siya ang nagbigay ng instruction na incorporate, siya rin ang nagbayad. No?
Yes po.
So ibig sabihin siya nag-initiate nitong corporate existence of two uh, POGO hubs that were raided. Yun po yung aking punto.
Yes, sir. I will. I, I, I will find the record.
Sa Zun Yuan, sino po ang nagbayad ho?
Same thing din, uh, yung proce- pr- procedure na uh, after ano matapos ko yung trabaho, I'll send billing either uh, Zun Yuan, diretso kay Alice.
Okay. You mean, pag naniningil, papadala kayo ng billing, kanino yung pinapadala?
Either I send it Lalamove through, uh, may office siya dito sa, yung, yung sa,
Ah, kanino, sa, sa Hongsheng, kanino naka-address ang billing?
sa kanya.
Kay Alice Guo.
Attention or uh, nakalagay, Hongsheng, care of Alice Guo.
Alice Guo. Sa Zun Yuan, ho- ganun kay Alice Guo rin.
Ganun din.
And then, after nakuha niya yung billing, Bina- binabayaran kayo kaagad? Immediately?
Sometimes may late payment.
Mga how long, more or less?
Siguro a week.
A week. Pero may, pero may bayad. Uh, for both instances.
Yes. Yes.
Meron, isa,
Dahil kung walang bayad po, hindi, aangal ako kasi trabaho ko eh. Livelihood ko po yun, sir.
correct. Meron ba ho kayong formal contract with Alice Guo when you incorporated Hongsheng and Zun Yuan?
Wala naman po.
So usapan lang.
Yes.
Dahil I would assume dahil matagal na kayong magkakilala.
It, it's, it's a ano lang po, uh, very short uh, kind of project na after mong ma-incorporate, magawa mo yung B P I, uh, ano no, uh, B I R, tapos na. Ang ginawa ko sa Hongsheng hanggang S E C lang.
Okay.
I think that was pandemic time, so hi-, ah, hindi ako mismo ang nag-release ng dokumento sa S E C. So I even told your, um, may pumunta sa bahay, si Cecil Lardizabal.
Mm-mm.
In-inform ko siya na for you to find out kung sino nag-release niyan, go back to S E C Tarlac.
Mm.
From there, may logbook yan. Hindi nila i-release yung dokumento not unless, uh, nakasign ka doon kung sino yung mga pangalan doon and contact number.
All right, correct. Um, after, a- aside from incorporator, incorporating the papers, meron pa ba ho, ka- for Hongsheng and Zun Yuan, ah, meron pa ho kayong ibang ginawa na services for them? For example, um, S S S or so uh,
Ay, wala na po, sir. Wala na po. It's basically, ano lang po, sa Zun Yuan, um, S E C Incorporation at saka yung B I R registration.
okay. I heard you earlier that meron kayong parang PAGCOR application?
Ang requirements po kasi ng ano, ah, yung ganyang nature ng ano, korporasyon, may endorsement coming from PAGCOR. I have a copy of that PAGCOR endorsement. Parang ang pumirma pa noon that time, Attorney Tria. I don't know if I'm right, but I have copy of that.
Okay. For whi- which one is uh, pang kaninong corporation to? For Hongsheng or for Zun Yuan or for both?
Hongsheng.
For Hongsheng. Okay.
Yes.
And in that uh, document, meron bang applicant doon?
Pangalan lang ng Hongsheng.
Hongsheng, meron bang particular, kasi merong,
I-present mo lang, sir, yung ano, yung kopya ng, ah, submitted S E C document para alam nila na may application ka. Yun lang po ang support.
okay. And then ang reply sa inyo ng PAGCOR, uh, okay, hindi, pero bibigyan kayo ng document, correct?
Mag-aantay ka. Yes.
Kanino po naka-address yung document?
Pangalan ng ano, ng korporasyon, kung Hongsheng siya, Hongsheng.
Andun ba ang pangalan ni Alice Guo?
Wala naman po.
Wala. Pakisubmit na lang po sa ah, committee yung um, dokumento na yon para meron ho kaming ah, ah, copy.
Okay, sir.
And then, um, just look at my notes. Uh, Doon po sa mga corporations ni ah, ng Guo family, um, kayo rin po ang gumagawa ng B I R filings?
Hindi po. Ah, sa tagal ng panahon, um, I may have some uh, audit works na na-perform. Pero yung yung sinasabi nyo kasi parang ano eh, yung ako naging accountant nila.
Mm.
No, it's difficult. It's not, ano, hindi ganun ang engagement ko.
So for example, mag, ah, mga, mga- may, may mga tax filings, ah, mga returns, oo, yung mga returns niya or sa kanyang mga corporation, were you involved in that?
Ay, yung mga ah, monthly. Ay, hindi po.
So ang ang exposure niyo lang sa kanila is limited to incorporation papers, G I S filings.
Yung mga ganun. Pero I don't remember kung may, nakapag-file ako ng ano ng yung mga monthly return. Pero ah, I think parang wala. If ever man, I don't know kasi matagal na, sir, eh.
Mm. Okay. And then dito po sa Hongsheng and Zunyuan, uh, were you involved sa mga returns nila, filing ng returns?
Definitely not.
Ah, wala siya.
Wala.
Okay. And uh, lastly ho, uh, m- uh, Nancy, Miss Nancy, uh, in your opinion, uh, of course, nakita naman natin siya kung nag-contact sa inyo, siya nagbigay ng pangalan, siya nagbigay ng detalye. Uh, in your any experience or any uh, any thoughts kung gaano po ang kanyang involvement dito po sa Zunyuan at Hongsheng? Meron ba kayong idea other than itong incorporation? Ah, pa, pa, paki, uh, yan.
Wala akong knowledge po, sir, eh. Parang ku- nung ginawa ko yung ano, yung incorporation ng mga companies na yan, it's like a simple B P O uh, uh, service uh, provider, ganun lang. Pero yung imagination na ganyan kalaki yung yung involvement, wala eh. And I've never seen yung Pogo Hub na yan. Hindi po ako nakarating sa sa yung physical ano itsura ng hub na yan. E- Even dun sa munisipyo, naging mayor ho siya at lahat, hindi kami nagkita.
Thank you, thank you, uh, Miss uh, Nancy, at uh, maraming salamat sa pag-share niyo sa amin ng mga detalye and being uh, truthful about uh, uh, your the, the the things that you know. Uh, I'll go to uh, A M L A C, no? Uh,